At dahil nga nawala yung iPhone 11 ni Kuya Morich noong October 31, ay naghanap nga kami ng quality and good as new na iPhone. Siyempre, dito lang din sa may Laguna.
Cheapest iPhone in Laguna.
At medyo nakakalungkot nga lang talaga dahil almost 30,000 nga yung bili natin sa ating nawalang iPhone. At sobrang blessing in disguise nga at nakita natin ang Moon iPhone.
15,000 pesos na iPhone 11.
Legit na legit, walang dents. Abay, kay kinis, mas makinis pa kaysa sa jowa mo. At talaga namang good as new yung mga iPhone nila dito. At meron nga silang free 3U tools.
Ito yung 3U tools.
Ang 3U tools nga pala ang nagche-check para masiguradong all original parts ang iPhone mo at makakasigurado kang walang pinalitan sa loob ng unit. Ang Moon iPhone nga rin pala ang nagtitinda ng cheapest iPhone in Laguna. At talaga naman mas mura pa kaysa sa Android dahil for as low as 7,500 pesos lang ay magkakaroon ka na ng iPhone. Meron nga rin pala sila dito ng cellphone repair shop kaya hindi ka mamomroblema.
Kaya mga kabasic, mga immortal, nakakatawa at nabili na natin yung iPhone 11 na panregalo natin kay Rich. iPhone 11 sa murang halaga. Ayan, solid.